Ukay-ukay. Magtingin nga tayo ng mga sapatos. Ang mga original na second hand na sapatos, yung mga damit.
Pasa mo sa akin yan, ha?
Pabango. Ay, mga sandal. Philippine product.
Nagtago!
Daw, balik na po tayo. Ay! <laughs> Ikaw pa, ayan, sige, sige. <laughs> Parang kano siya ng ano. Ay.
Oh, wala na. 38 seconds na. Gusto daw sumama si Oki. <laughs> Kasi, hi, Oki! <laughs> Doon ka na para makikita ka.
Kakanin. Gulay-gulay. Mamili yung sila ng gulay. Mix din yung mga tao dito, mga ibang lahi at saka Pilipina. Nagtitinda. Ayan yung kapatid ko doon sa mga pabango. Ukay-ukay mga bag.